Kahulugan ng aloe vera sa panaginip. Ang aloe vera ay isang makatas na species ng halaman na ginamit sa loob ng maraming siglo para sa mga katangiang panggamot nito. Ang gel mula sa mga dahon nito ay nagpapakalma at moisturize sa balat. Ang panaginip ng aloe vera ay sumisimbolo sa pagpapagaling, nakakapawi o nagpapabata. Ito ay madalas na nauugnay sa mga nakapagpapagaling na katangian nito at kumakatawan sa isang pangangailangan para sa pagpapagaling o pangangalaga sa sarili sa iyong paggising. Hindi lamang sikat na sangkap ang aloe vera sa mga produkto ng skincare, ngunit mayroon din itong potensyal na benepisyo sa kalusugan. Ang aloe vera juice ay tumutulong sa panunaw at ito ay pandagdag sa pandyeta para sa mga katangian ng antioxidant nito. Ito ay kahit na isang staple sa alternatibong gamot para sa pagtugon sa mga isyu sa panloob na kalusugan. Higit pa rito, ang aloe vera ay may mayamang kultural na kahalagahan sa maraming lipunan. Sa ilang mga kultura, ang aloe vera ay tinuturing na isang simbolo ng proteksyon at good luck. Madalas din itong ginagamit sa mga ritual at seremonya para sa mga pinaghihinalaang espiritual at nakapagpapagaling na katangian nito. Ang malawak na paggamit at simbolismo ng aloe vera sa iba't ibang kultura ay nagtatampok sa universal na kaugnayan nito sa pagpapagaling at kagalingan. Narito ang isang breakdown upang isaalang-alang ang isang panaginip tungkol sa aloe vera. Una, ang pagpapagaling at kagalingan. Ang aloe vera ay kilala sa mga katangian nitong nakapapawing pagod at nakapagpapagaling. Sa mga panaginip, maaari itong sumagisag sa likas na kakayahan ng iyong katawan na gumaling o ang iyong pagnanais para sa pinabuting kalusugan. Pangalawa, ang paglago at katatagan. Ang aloe vera ay isang matibay na halaman na umuunlad sa iba't ibang kondisyon. Maaari itong kumatawan sa iyong panloob na lakas at kakayahan na malampasan ang mga hamon. Pangatlo, ang proteksyon. Tinitignan ng ilang kultura ang aloe vera bilang isang proteksyon na halaman kung ito ay naayon sa iyong mga paniniwala. Ang panaginip ng aloe vera ay maaaring magpahiwatig ng pakiramdam na ligtas at ligtas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng aloe vera. Kapag nanaginip kang makakita ng aloe vera, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mo ng pagpapabata. Ang nakakita ng isang makulay na halamang aloe vera sa iyong panaginip ay nagmumungkahi na mayroon kang lakas upang malampasan ang anumang hamon na iyong kinakaharap.
Ito ay isang mensahe na meron kang kapangyarihang magpagaling mula sa loob at maging mas malakas. Bukod pa rito, ang pagkakita ng aloe vera sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig na dapat mong bigyang pansin ang iyong pisikal na kalusugan. Ang panaginip na ito ay isang pahiwatig sa pagpapabuti ng iyong pangkalahatang kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtanim ng aloe vera. Ang pagtatanim ng aloe vera sa iyong panaginip ay naghahatid ng mensahe ng pagpapanibago. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong mga pagsisikap na bumuo ng isang matatag na pundasyon para sa personal na pag-unlad. Sinasalamin nito ang iyong diskarte sa paglinang ng iyong potensyal para sa pagbabago. Kapag nagtanim ka ng aloe vera sa iyong panaginip, inihasik mo ang mga binhi ng empowerment sa iyong sarili. Higit pa rito, ang panaginip na magtanim ng aloe vera ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais na lumikha ng isang maayos na kapaligiran para sa iyong sarili at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Inilatag mo rin ang pundasyon para sa isang mas balanseng kapaligiran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagputol ng aloe vera. Kapag nanaginip kang magputol ng aloe vera, ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na palayain ang mga emosyonal na pasanin. Ang pagputol ng halamang aloe vera sa iyong panaginip ay sumisimbolo ng isang kilos upang palayain ang iyong sarili mula sa masasamang karanasan sa nakaraan. Ito ay isang proseso ng emosyonal na pagpapagaling at pagpapaalam sa lahat ng pumipigil sa iyo. Pinapayagan ka nitong tumakas mula sa nakaraan at makamit ang pagpapalaya. Ang panaginip ng pagputol ng aloe vera ay maaari ding sumagisag sa iyong pagkahilig na maghanap ng mga praktikal na solusyon o gumawa ng mga desisyon ng mabilis. Nagpapadala ito ng mensahe na kailangan mong iwasan ang mga bagay na hindi kapaki-pakinabang para sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng aloe vera. Kapag nanaginip kang kumain ng aloe vera, ito ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa paglilinis. Sa iyong paggising, maaaring naghahanap ka ng natural na lunas para sa isang karamdaman, pisikal man o emosyonal. Ang pagkain ng aloe vera sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag sa iyong pagkilala sa mga nakapagpapagaling na benepisyo ng halaman na ito. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng pangangailangan para sa nutrisyon. Maaaring makaramdam ka ng pagod at kailangan mong kumain ng bagay na magpaparefresh sa iyo. Ang pagkain ng aloe vera sa iyong panaginip ay maaaring sumisimbolo ng pananabik para sa isang malusog na pamumuhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa uminom ng aloe vera juice. Kapag nanaginip kang uminom ng aloe vera juice, maaari kang maghanap ng pagkakaisa. Ang pag-inom ng aloe vera juice ay sumisimbolo sa iyong pagnanais na linisin ang iyong isip at katawan. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa pangangailangan para sa pangangalaga sa sarili. Marahil ay napabayaan mo ang iyong kapakanan. Ang pag-inom ng aloe vera juice sa isang panaginip ay nagpapakita na kailangan mong tumuon sa pagpapagaling sa iyong sarili mula sa loob. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hugasan ng iyong buhok gamit ang aloe vera. Kung napanaginipan mong hugasan ng iyong buhok gamit ang aloe vera, ito ay sumisimbolo sa pagnanais para sa paglilinis sa iyong personal na buhay. Ang paggamit ng aloe vera upang hugasan ang iyong buhok sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa iyong pagnanais na malinis ang iyong isip. Maaaring naghahanap ka ng bagong pananaw sa iyong sitwasyon. Ang panaginip na hugasan ng iyong buhok gamit ang aloe vera ay maaaring magpahiwatig ng pananabik na makaramdam ng malalim na pagiging bago sa pang-araw-araw na buhay.